200 residente sa isang barangay sa Quezon City nakatanggap ng libreng bota at PCG nagsagawa ng community outreach program sa Taguig. Si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Aabot sa 200 residente sa Barangay Bahay Toro sa Quezon City ang nakatanggap ng libreng bota. Layo nitong mabigyan ng mga binabahang residente sa lugar na kanilang magagamit, lalo na ngayong tag-ulan. Isang community outreach program naman ang isinagawa ng Philippine Coast Guard sa Taguig City. Dito'y namahagi ng essential needs gaya ng medical supplies, gatas, prutas, food packs at individual cash gifts sa mga bata, senior citizens at ilang cancer at diabetes patients. Bahagi ang aktibidad ng 6th founding anniversary ng Coast Guard Human Resource Management Command. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.